Sa mga nagdaang buwan, aminadong hirap ang Barangay Military Cut-Off Road sa kanilang kampanya kontra dengue. Kulang kasi sila sa gamit, gaya na lamang ng sprayer para sa misting operation na pantaboy sa mga lamok.
Meron din pangamba kasi nakikita natin sa trending ng mga reports ng health department, nakikita namin na tumataas habang tag-ulan.
Mahalaga raw ito lalo't pumalo na sa 6,718 ang kaso ng dengue at 15 ang nasawi sa Baguio City mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Ang kakulangan sa sprayer ng mga barangay sa Baguio City tinugunan sa idinaos sa Concert for a Cause ng grupong Music 519 at Anchor Wheel. Ang mga awitin ay mga Christian worship song. Pamamaraan daw nila ito upang humingi ng tulong at gabay sa Panginoon.
Kita natin, why not na daanin natin sa Concert for a Cause para makabili tayo ng mga gamit like misting machine.
Concert for a Cause for the barangay to help them, to strengthen them for the dengue eradication.
Sa halagang 100 piso para sa tiket at dagdag na salapi para sa pagkain, naging weekly habit na ng pamilya Alibang ang dumalo rito.
Nung nag-open ito, yung mga bata, nire-request kasi nila palagi. But every Friday, usually pag may concert, gusto nila yung may concert, ganun. Para kung may mga kwento, pag may mga nagbebenta ng ticket, ganun, para makatulong din.
Suportado rin ito ng tanyag na Pinoy MMA fighter na si Edward Folayang kasama ang kanyang teammate, kabilang sila sa mga nagbibigay donasyon.
And we are very thankful kasi nag-initiate ang Anchor Wheel para mas marami pang mga kababayan natin yung matutulungan. We do a service to the community and I think that will count always.
Ang mga donasyon ipinamahagi sa 14 na barangay sa Baguio City na sakop ng Campo Filipino Health District.
Kami ay naging parte na beneficiary itong Concert for a Cause na ito at ito nga ay nakalaan para sa dengue or anti-dengue. Kami po, masaya-masaya po.
Most vision and mission of this Anchor Wheel is to extend the blessing what they have. So to help people by extending the blessings to help other people who are in need.
Patunay lamang ito na sa kaunting malasakit at konsyerto, marami na ring buhay ang masasagip mula sa sakit ng nakakamatay na kagat ng lamok. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.